Hindi kami takot! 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 Mga Pilipino kami na may dangal! Mga Pilipino kami na may dangal! Hindi katulad yung mga kurap, mga kawatan, mga kidnapper, smuggler, mga pogo protector. Lahat na ng kasamaan nandito sa ating pamahalaan. Nananawagan kami sa mga senador na matitino pa at hindi pa nakikiisa sa mga bangag. Lahat ng mga senador na may puso na tunay na maglilingkod sa ating bansa, nananawagan kami na makaisa kayo sa panawagan ng bansang Pilipinas. Oy, mga pulis, mga tanim droga, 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 mga pulis wala, mga pulis wala, mga pulis wala, katulad ni Torre. Ay, Torre, inutusan mo, no? Inutusan ni General Torre na terorista na magtanim ng droga kasi wala siyang mahanap. Salvat siya. Magtanim siya ng bomba. Diyan sila magaling. Lahat ng kabulastugan, lahat ng kasamaan, diyan kayo magaling. Kaya tama na. Itigil na. Tigil na. Tama na. Tama na. Itigil na. Itigil na. Itigil na. Itigil na. Ang tanim bala, tanim droga, tanim bomba. Laos na yan. Panis na yung mga style ninyo. Kumita na yan. Mga animal talaga kayo. Ganon kayo kamasahol. Hayop kayo. Hayop kayo. Hayop kayo. Hayop kayo. Hayop kayo. Hayop kayo.
Hayop kayo! Hayop kayo! Lumayas na kayo! Lahat ng mga pulis na mga korap, lahat ng mga pulis na mukhang pera katulad ni Torre, mga mukhang pera, umalis kayo, wala kayong karapatang maglingkod at magsuot ng uniforme. Nakakahiya kayo sa ating bansa. Mga pulis na mga korap, mga pulis na protektor ng mga adik. Hoy! Umalis kayo, hindi namin kayo kailangan. Pero nananawagan kami sa mga pulis na mabubuti, mga pulis na matitino, mga pulis na may dangal, mga pulis na may pag-ibig para maglingkod at magproteksyon sa mga mamamayan.
Yes. Yes.
Magkaisa na tayo!
Magkaisa tayo!
Magkaisa na tayo! Mga pulis na mabubuti, mga pulis na pagod na rin sa korupsyon, mga pulis na hirap na rin dahil sa mga korupsyon ng mga general lang ang nakikinabang. Kawawa naman kayo. Ginagamit lang kayong instrumento para sa mga ambisyon nila. Si Torre ng ambisyon maging PNP. Hoy, ang pangit mo, ang bobo ka. Bobo ka. Kaya wala kang karapatan. Bobo cop ka. Torre, bobo ka. Bobo ka.
Bobo,
Bobo ka. Bobo ka. Bobo ka. Bobo ka, Torre, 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 bobo ka.
Torre, bobo ka, Torre.
Maraming maraming salamat sa ating mga kapatid na mga Muslim. Salamat sa pagsuporta at pakikiisa.
Walang wakas!
Iisa lang tayo, Kristiyano at Muslim. Pareho tayo Pilipino! Pilipinas! Panahon na ng pagkakaisa! Magkaisa tayo! Panahon na na magkaisa tayong lahat para sa ating bansa. Oh, ito, habang nagsasalita tayo, ang mga PNP galing sa Katitipan, hindi natin alam kung friendly forces sila o kakampon sila ni Bobo Cop Torre.
Kababayan natin. Oh. Hey sir, hello po. Assalamualaikum.
Pero nananawagan tayo sa lahat ng may puso, sa lahat ng gusto ng katarungan, sa lahat ng gusto ng pagbabago sa Pilipinas.
Kristiyano, Muslim, sama-sama dito. Laban sa mga pulis na mga abusado.
Ihinto na natin yung mga flood control na 1 billion peso a day. Saan napupunta yun? Tama na. Nililimas na nila ang ating bansa. They are bleeding our country dry. Tama na. Kayo mga pulis, dinoble ni Tatay Digong ang sweldo nyo sa panahon niya. Dinoble niya ang inyong sweldo kasi gusto niya maganda ang buhay nyo. Anong ginawa ng bangag na presidente na ito?
Ginamit kayo. Ginamit lang kayo para sa ambisyon nila na manatili sa pwesto, sa ambisyon nila na magkamal ng pera. Tama na, makiisa tayo para sa tunay na pagbabago. Tunay na Pilipinas!
Magkaisa tayo lahat!
Magkaisa tayong lahat! Magkapit-bisig tayo tungo sa bagong bukas! Magkaisa tayong lahat!
Magkaisa!
Pilipinas! Magkaisa tayo! Luzon, Visayas, Mindanao! Isa lang ang Pilipinas. Isa lang ang ating bansa. Huwag nating hayaan na wawasakin lang ito ng mga bangag na nasa pamahalaan, mga kawatan, mga korap, mga smuggler, at sila lang nakikinabang. Huwag tayong pumayag, hindi natin papayagan ng mga korap sa Pilipinas. Panahon na ng tunay na pagbabago. Sa lahat ng mga Kristiyano, sa lahat ng mga religious groups, magkaisa tayo upang maitaguyod natin ang katotohanan, ang kapayapaan, at tunay na pagmamahalan bilang mga Pilipino. Muli, salamat sa lahat na nakikiisa. Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan!
Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan!
Walang
tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan! Walang tulugan!
Hey! Salamat sa ating mga kapatid na mga Muslim. Alam ko, iisa lang tayo. Kapwa Pilipino! Woo! Maraming maraming salamat. Alam namin kayo rin nahihirapan na. Walang hindi nahihirapan dito sa panggigipit ng pamahalaang ito, sa panggigipit ng gobyernong Marcos. Ang bigas, wala na. Wala na tayong pag-asa. Pero kung tayo magkaisa at palayasin natin siya, magkakaroon ng pag-asa ang Pilipinas!